Hello guys! Welcome back sa inyong lahat and welcome back sa isa na namang Welcome back sa inyong lahat, welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa VisionRO. Okay? So the time has come. Okay? Eto na. No? Eto na yung hinihintay nyo lahat. Well, hindi ko alam kung may naghihintay ba nito. Pero kung meron man, salamat kasi hinihintay nyo to. And kung meron man, eto na ang hinihintay nyo. Eto na ang ating paggawa sa named Sleipnir. Ito ang pinakadulo sa B T S. Okay? Well, yung quest proper, ang pinakadulo niya, well, I guess this is, this is the quest proper, pero um, ang ibig ko sabihin is, ang pinakadulo is yung huling-huling item na gagawin nyo sa, sa B T S bago nyo gawin yung Sleipnir. Kasi pwede nyo siyang gawin in different order eh. Diba ako, halimbawa ako, ginawa ko tatlong Valkyrie uh, equipment muna, tapos nag-Vidar's Boots ata muna ako noon, tapos tsaka ako nag-Valkyrie Manto. Tapos ganun, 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 diba? So, pwedeng kahit ano yung unahin nyo doon. Pwede nyo unahin yung Nile Rose, pwede nyo ihuli yung Valkyrie Manto. Depende sa inyo. Pero yung huling-huli nyong gagawin, yung pangwalo na gagawin nyo is, I think, ayun yung dulo ng quest bago nyo magawa itong Sleipnir. Okay. So, bago natin gawin yan, gusto ko lamang munang pala ipaalala sa inyo guys na if bago lang kayo sa channel ko and hindi pa kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing kasi I'm trying to hit the one thousand subscriber mark at least by the end of this year. At least. <laughs> Not at least, pero hopefully by the end of this year. Okay? Pero no pressure, no problem kung hindi man natin ma- mahit yan ngayong taon or by the end of this year, pwede pa naman natin siyang simulan or ituloy next year. Walang problema doon. And also kung nagugustuhan yung mga video na ina-upload ko, please hit the like button kasi nakakatulong siya sa algorithm ni YouTube para naman mas makakuha pa ako ng maraming viewers. Nang sa ganon, eh mag-grow pa yung channel. Okay? Well, medyo nakakaumay para sa inyo kasi puro Ragnarok yung ina-upload ko. Pero in the future, yes. O Ragnarok and WoW. No? Pero in the future, more gaming videos pa. Okay? Naghahanap pa kasi ako ng madaling gawin gawa ng content and also kahit papaano eh maganda. Okay? So anyway, with all that being said guys, tara na, punta na tayo. So paano gawin ng Sleipnir? You can either use at quest, tapos equipment quest. Sleipnir, ayan, diba? You can either do that or kausapin nyo tong Valkyrian Warrior once natapos na kayo doon sa mga B T S or sa Break the Seal. Okay? So, oh sorry, sorry. Nag-pick yung mic.
Okay? So, without any further ado, tara na, Valkyrian Warrior. Yan, kausapin na natin. Actually, nakausap ko to ng hindi sinasadya doon sa previous video ko. Pero ngayon, itutuloy na natin. Okay, I will send you to Valhalla Hall. Talk to Freya. Freya. <laughs> Talk to Freya and prove to me. And prove to me that you're worth it in defending Rune Midgard. Rune Midgard is yung pangalan ng ano, di ba? Orbis of Midgard. Pero ito yung pangalan ng ano eh, Global Project. Wow! Amatsu. Gonryun. Hiyotaya. Ancient Shrine. Ayutthaya. Ayutthaya pala, hindi pala Hiyotaya. Bobo naman. Luyang. Wow, Teba. Anyway, so, um, Rune Midgard is yung pangalan ng mundo dito sa Ragnarok, I believe. Yeah? So, eto si Freya. Si Goddess Freya. Wait, bago pala natin siya kausapin. Etong named Sleipnir, merong ano dito eh. Kumbaga, kailangan kong isipin kung ano yung ilalagay kong name. Di ba? Hindi naman pwedeng basta-basta lang. Kailangan syempre parang special, di ba? Hindi naman special pero kumbaga malalaman ng tao, uh, sa akin yan. Pwede kong gawing C J. Kasi C J ang nickname ko eh, di ba? Pangalan ko C J. Pero masyadong maraming C J. No? Hindi ko alam, baka ang daming C J na naglalaro dito sa VisionRO. So, baka hindi C J. Pwedeng C J Caveman. That's so unique, di ba? C J Caveman. But the thing is, it's already my I G N. Pero wala, wala namang problema dun, di ba? Parang ang ganda nga eh. C J Caveman's Sleipnir. Ooh. Ano pa ba? Oh, I can also do C T X Gaming. Shameless promotion. <laughs> I can also do that. C T X Gaming. So that's, yun yung option natin, di ba? C-, C J Caveman tsaka C T X Gaming. So, yeah. Anyway, so pagkausapin na natin, Goddess Freya. You have broken the seal in order to unleash, unleash the power of the Battle Maidens. You, you have also acquired all ancient Valkyrian items. As a token, ah! Ay, hindi pala ako mamimili. Oh, as a token of gratitude for unleashing the powers of the Battle Maidens, take this, Sleipnir. Ay, hindi pala ako mamimili. Oh, this is my first time kasi nag, uh, gawin to eh. C J Caveman's Sleipnir. Bro, that's so, that's so cool.
Ba't di ako makapag-ayun? Hindi ako makapag-alt one. What? Wow, hindi ako makapag-alt one, man. Anyway, hindi ako makapag-alt one. <laughs> Anyway, so akala ko naman, maglalagay ka ng name. I mean, ikaw mismo mag-i-input. Eh bakit ito? Halimbawa, ah, meron kasi ako nakikitang Sleipnir na walang pangalan. Halimbawa, ito, test. Sino yung dash test? Unless G M yan. And I think G M yan. <laughs> Kasi wala naman siguro magpapangalan ng dash test tapos magkukwest ka ng B T S. Huh? Okay? Pero wow, this is so cool. C G Caveman's Sleipnir. Named after, teka lang. Equip natin to. Gawa tayo syempre ng thumbnail natin. Diba? Gawa tayo ng thumbnail. Okay. Paano ba natin? Ulo. Yun. Punta tayo ng Go five at Go four. Oh, bilis natin tumakbo. I mean, lumakad. <laughs> Okay, ang bilis natin lumakad ah. Yan. Lagay natin dyan. Yan. Okay na ba yan? Sorry guys, gumagawa lang ako ng pang thumbnail. Hindi ko alam, pero okay na siguro yan, yung ganyan. Yan. Anyway, basahin natin. Named after Odin's trusty steed. These shoes also mimic Sleipnir's powers. Alam ko Sleipnir is yung kabayo eh, di ba? Kabayo. Uh, invulnerable to break in battle. Increase movement speed. Increase movement speed. Hindi sinabi kung ilan. Okay? S P recovery plus fifteen percent. That's the regen. S P regen. Maximum H P and S P is plus twenty percent. Okay? M D E F plus ten percent. Quest, Mandy's Labyrinth. Mandy's Labyrinth. Mandy, Mandy is yun yung owner na itong ser- server. Oh. Wait. Wala siyang nakalagay na ano. Hindi nakalagay dito yung sa slot. Kasi di ba pag walang slot yung item, oh, may gano. Oh. I wonder why. Ay. Sana hindi kayo na ano nung nababother dun sa hangin. Sana hindi masyado na-obstruct dun sa microphone. Anyway, so wala siya, no? So hindi mo siya pwedeng i-drop, hindi mo siya pwedeng i-mail, hindi mo siya pwedeng ibenta sa N P C. I mean, sure, whatever. <laughs> Wow! So, kompleto na natin yung Valkyrie Armor, Valkyrie Manto, Valkyrie Shoes. Kompleto na natin lahat, basically. Carnation Bouquet, Nile Rose. We actually have two Nile Rose. Tapos meron tayong Sleipnir.
Wow. Oh, sana meron ditong Migs eh. Kung meron ditong Migs, pipilitin ko matapos yung Migs. Breeze, yung Breezing Gamen, Esprika, Brynhild, yung mga god item talaga. Ahura Mazda. <laughs> Ahura Mazda. Well, pwede naman nilang, kung masyadong O P, yung halimbawa sa Megs na strength plus forty, so pwede nilang, of course, pwede nilang i-modify yon, di ba? Mjolnir din. Um, as far as I know, walang Mjolnir dito. Ang meron dito is Fist of Fury. Pero itsurang Mjolnir. Okay? Tapos hindi siya Dex plus forty. Kasi alam ko, sa Aero dati, yung Mjolnir is Dex plus forty. Kaya yun yung nagpapa-no-cast sa mga champion. Pero dito, I believe, Fist, yung Fist of Fury, eh, wala nang donate eh. Hindi ko alam kung saan ko nakita yung Fist of Fury na yun eh. Oh my God. Anyway, so ito, ito yung mga donate na accessory na mas maganda sa Nile Rose. Halimbawa, um, wait, power is strength. This one is Agi, Vit, Vitality. Ay, accuracy is Dex. Okay. Eh no, kasi ang dagdag kasi nito, all stats plus five, parang Nile Rose, di ba? Pero meron na siyang maximum H P plus two percent agad. Tapos meron pa siyang Dex plus two pare, so bali Dex plus seven yan. Increase range physical damage by three percent. Tapos, pagka inano mo pa siya, yung tinier mo pa siya, ang bigay niya na madadagdagan siya, of course. Accessory. Ay, hindi mo siya pwedeng i-tier. Oh. Masyado nga namang O P kung pwede, no? Oh. Got it. Okay. Okay, got it, got it. Ba't di ako makapag-alt one? Uh, I don't know. Anyway, so guys, that is it for the video, I guess. Nagawa <laughs> natin yung slim na grabe sa hinaba-haba, sa tinagal-tagal nito. Buti na lang at natapos na natin para makapag-move on na tayo sa iba pang uh, iba pang <laughs> content na pwedeng gawin dito sa VisionRO. Actually, meron dito yung mining kung tawagin. Yung mining naman is yun yung para sa pagtitier na. Kasi gusto kong gumawa ng tier. Ng, i-upgrade yung tier ba? Okay. Bruh, meron na tayo niyan. Hindi ako makapag-alt futa. So, bali at storage. Pagka in-equipan natin siya ng, wag Hokage. Sealed. Um, halimbawa, sound protector.
Actually, okay na yan eh. Kahit papano. Kahit papano ha. Okay na yan. Pero, syempre, hindi pa. Hindi pa lock item yung ating gunslinger. Dahil, lalagay natin dito Kakashi's Head Protector. Meron ako nun, Kakashi's Head Protector. Di ba yung binigay sa akin? Pero dito is Magina. Magina's Blindfold. Alam ko Magina is Dex plus twenty rin ata. Ang Magina naman is ma nandito siya sa Monster Arena. Visit shop. Um, headgear. Headgear. Yun, no, Magina Blindfold. Ay, Dex plus two lang pala. Dex plus twenty ang O P, no? Pero meron siyang increases range, physical damage by five percent. Diba? Okay din, no? Strength plus ten. Yun. So anyway, guys, that is it for the video. Wow. <laughs> C J Caveman Sleipnir. May naisip nga ako eh. Gagawa ako ng character ang pangalan C T X Gaming. Tapos yun yung ipa-break the seal ko isa pang beses. <laughs> Shameless. Fucking shameless, bro. Anyway, that is that, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And also, maraming maraming salamat sa inyo, guys, na sumubaybay kung meron man dito sa B T S series ko, dito sa aking channel, and also dito sa VisionRO. Okay? Um, hindi naman, hindi naman big deal, pero kumbaga malaking achievement siya para sa akin kasi this is my first time na makatapos ng B T S. Pero this is not my first time na maka-break ng seal. Okay, pero this is my first time na makatapos ng lahat ng uh, meron sa Break the Seal. Kasi kadalasan, ang ginagawa ko sa Break the Seal is, syempre, tinatry ko yung Valkyrie set. Pero kalagitnaan ng paggawa ko ng Valkyrie set, minsan tinatamad na akong maglaro or minsan naman eh, hindi na ako nakakapaglaro masyado kasi busy. Ganon. Minsan naman, yung server nagsasara bigla, parang tanga. <laughs> Ganon, minsan konti lang yung tao, nakakaboring, mahirap mag ano, yung bumili sa player to player. Yung player to player transaction, ilan ba online niya? eight hundred sixty-five. Sabihin na natin five hundred dyan is, hindi mo five hundred, four hundred dyan is nasa mall. Tapos yung two hundred is naka A F K o meron two hundred sixty-five na active. Anyway, so ang sinasabi ko, katulad ng sinasabi ko, no, this is not my first time na makapag-break ng seal. Pero this is my absolute, absolute? <laughs> This is actually my first time na makatapos ng buong B T S hanggang Sleipnir. This is my first time. So, napakalaking achievement siya, hindi lang sa, napakalaking achievement niya para sa akin, hindi lang sa sarili ko, pero pag maging sa game. Okay? Intindihan nyo ba? Grabe, humaba na ng sobra yung record na to. Medyo, ano lang ako ah, medyo, hindi naman sa nadismaya, hindi naman disappointed, pero Not gonna lie, nagulat ako kasi akala ko mag-i-input ka ng pangalan doon sa Sleipnir. Yun pala, kung ano yung pangalan ng character mo, ayun din yung magiging pangalan ng Sleipnir. Makes sense nga naman kasi ikaw yung nakatapos eh. So say yun. Anyway, that is it for the video guys. Maraming maraming salamat sa panonood and once again, maraming maraming salamat sa mga sumubaybay dito sa aking mini-series dito sa VisionRO na B T S Quest. Gagawa ko definitely ng isa pa kasi papangalanan ko yung C T X Gaming. <laughs> Okay, maraming maraming salamat sa panonood guys. As usual, kung nagustuhan niyo yung video, please do hit the like button and also let me know. Hindi naman let me know. Mamaya na let me know. Pero subscribe kayo dito sa channel guys kasi napakarami pang gaming videos coming up very very soon. And also, I'm trying to hit that one thousand subscriber mark by the end of this year. Okay, pero tulad ng sinasabi ko, kung hindi man natin ma-reach yan, no pressure, no problem kasi pwede naman natin yan gawin next year. Also guys, let me know sa comment section down below kung, kung gusto nyo tong Sleipnir na to. I'm selling it. I'm selling it. I am selling it. <laughs> Okay, and also let me know kung naka, nakapagtapos ba kayo ng B T S? If so, ilang araw or weeks yung pinakamabilis nyo na natapos yung B T S? Let me know sa comment section down below kasi curious ako malaman eh. Ako kasi grabe, ilan? two months? <laughs> Grabe, ang tagal nito. Pero ako kasi, saglit lang. Saglit lang ako maglaro per day. Okay? So let me know. Guys, maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is C J and I will see you all in my next video. Thank you so much guys for watching.